Gela Atayde, pumalag sa pamumutakti sa kanyang kuya na si Arjo Atayde. Maging si Gela Atayde ay kinuyog na rin ng publiko matapos masangkot ng kapatid niyang si Quezon City first District Representative Arjo Atayde na sa maanumalyang flood control projects. Kung bibisitahin TikTok account ni Gela, makikitang pinuputakti siya ng hindi magagandang komento. Tulad na lang ng latest post niya kamakailan, ibinahagi niya ang pagsasagawa niya ng Pilates exercise sa loob ng isang araw. Komento ng netizen sa nasabing post, "Budget from Kuya Congressman? My paycheck, babe. Kuya's busy serving, not stealing," sagot naman ni Gela. Pero tila hindi pa kontento ang netizen sa sagot ni Gela. Buwelta niya, kaya pala di na siya pumapasok ng office niya and puro Euro travel. "Kuya's income streams are called acting in business, not corruption," tugon ni Gela. Di ba maraming nangangailangan ng tulong? We help because we can. Pag tumulong, may hanash. Pag hindi, kasalanan din. Ano ba talaga? Pero sa Instagram story ni Arjo nung Lunes, Setyembre eight, pinabulaanan niya ang alegasyong nakinabang siya sa sinumang contractor. "I categorically deny the allegation that I benefited from any contractor," sabi ni Arjo. "I have never dealt with them. Hindi po totoo ang mga akusasyon na ito."